Alright mga bossing, so ngayon ay itetest natin tong ating Z K three thousand two dito sa ating uh, Halimaw box, no? So ito eighteen inches, so one thousand two hundred watts yan. Tapos ito, yan natin eh, P B T L mode, uh, parallel bridge tie load natin to. So tuturo ko sa inyo kung paano yung kanyang connection. Ito yan mga bossing, no? Yan, ito yung ating Z K three thousand two. Tapos ito yung ipapadrive natin sa ating subwoofer. So nagkuha ko ng sub out dyan. So meron na akong vlog nito mga boss, so check nyo lang sa profile ko kung paano maghinang dyan ng sub out. So yung gagawin natin, ilalagay natin yan dyan. Bago yan mga boss, i-on muna natin yung kanyang dip switch na number one ito para maging bridge tie load siya. Kasi dito, meron niyang configuration sa ilalim. Yan, switch one, P B T L mode is on. So dapat pag nag-P B T L kayo mga boss, dapat naka-turn off siya. So i-turn on, turn on nyo lang siya. Tapos gamit tayo ng ganitong wire kasi yung output niya mga boss ito, paparallel natin yan. Tapos itong out ng aking subwoofer ito sa speaker na to. So i-connect natin dyan. So i-wiring ko lang siya. Okay, so since naka P B T L mode na yan, so magpaparallel tayo dito. Yung output niya mga boss yan, yung positive dyan dito, i-connect natin dito sa positive din. Yung negative dito, i-connect din natin dito sa negative. Tapos dito rin tayo magko-connect ng speaker. So balikan nito mga boss. Yung out niya dito, negative. Tapos positive. So kukonek lang natin tong dalawang wire. Yung kabilang dulo nito mga boss, parallel natin dito. Dyan sa out. So positive, positive, negative, negative. Then kasama na tong speaker natin. Ito yung wire ng speaker. So P B T L mode na to mga boss, no? Parallel bridge tie load na to. Tapos yung supply na gagamitin ko mga boss ay ito, twenty-four volts na six amp. So gagamit lang ako ng uh, D I Y splitter dito. Yan, para dito sa aking uh, M T twenty-one. Ito. At saka ito dito. So i-connect ko lang siya. Tapos ito, papunta na to dito. Okay, so okay na yung connection natin mga bossing, no? Yan. So yung sub out papunta sa in. Tapos dito, power supply. Power supply din sa M T twenty-one. So naka D I Y splitter lang ako. Then yung load, yan, positive. Parallel dito sa positive. Tapos speaker.
Parallel din yung kanyang negative kasi parallel bridge mode, uh, parallel bridge tie load yung gagamitin natin, P B T L. So dapat naka-switch on yung number one. Yung number two sa fan yan mga boss, pag naka-off automatic siya, pag naka-on is manual. So hayaan lang natin siya naka-automatic. So yung number one lang yung gagalawin natin. Ayan, so pwede na tayo mag-testing. So dito maglo-load ako ng mid-high. Ito. Yung aking mid-high, ilo-load ko lang sa M T twenty-one. So mamaya na lang mga boss, unahin muna natin tong uh, patugtugin yung sub. Okay, so testing na tayo mga bossing, no? So nakaload na yung aking eighteen inches na speaker dito sa ating C K three thousand two. So ready na rin yung ating M T twenty-one, naka-bluetooth na yan. So sound check natin. Lakas mga boss, oh. Hindi pa tayo mag-adjust dito. So, so yan mga boss. So yung experience ko dito is medyo malaki tong speaker ko. one thousand two hundred watts kasi yung R M S nito. So pag nilakasan natin siya ng todo, so magdi-distort po yan. Kasi yung power nito is six hundred watts lang. Pero tumutunog naman siya mga boss. So siguro loadan natin siya ng swak para sa kanya yung mga six hundred watts pataas lang, uh, six hundred to eight hundred watts para hindi po siya mag-distort. So ayan oh. Puro goods na siya mga boss oh. Tapos naka one o'clock yung main volume, tapos yung subwoofer volume twelve o'clock. Yung frequency niya nasa mga one, uh, one thirty-five o one forty. Yan. Meron na siyang distorted pag lakasan mo na todo kasi medyo malakas, malaki, malaki ito mga boss kasi ano to, uh, eighteen inches. So yun, mag, uh, lagay tayo ng ano dito, ng mid para mag-blend yung kanyang ano, yung kanyang tunog. So balikan lang natin ha. Pause muna. So ayan, ah, meron na yung mid mga bossing, no. Yan, mid high itong ating mid high. So same pa rin, dito pa rin yung ating sub out. So siguro mga boss, isang factor din kaya nagdi-distort yung ating uh, eighteen inches na sub pag uh, tinodo natin yung volume kasi twenty-four volts lang yung supply natin ito. So testingin din natin siya ulit mga boss, fifty volts D C yung supply natin, no? Baka nakukulangan yung supply, kaya isang factor din yun na ano, uh, maging mag, mag-distort to pag uh, masyado nang malakas, no? So ayan, na-test natin ulit, meron ng mid.
The pride of La Paz, Iloilo. This is D J Elmir Remix.
So yan na mga boss, no? So goods na goods yung ating uh, C K three thousand two. So sa sunod mga boss na video is uh, supply natin siyang mataas pa. Yung toroidal yung gagamitin natin kasi ito twenty-four lang. So supply natin siya ng fifty, uh, fifty volts D C, tapos uh, yan natin dyan i yan ang tawag doon, uh, tingnan natin kung magdi-distort pa ba. Yan. So sa ngayon yan lang muna mga bossing, no? So maraming salamat.